Ngayong buwan ng Setyembre ay ginugunita ng sambayanan ang ikaapat na pung taong anibersaryo ng deklarasyon ng Batas Militar. Bagamat apat na dekada na ang nakalilipas, buhay pa rin ang esensya nito sa mga kabataang Pilipino. Narito ang ulat ni Jules Giang.
Never again to martial law ang patuloy na panawagan ng ating mga kababayan sa paggunita sa pagdeklara ng batas militar. Tila umusbong muli ang mainit na mga protesta sa Unibersidad ng Pilipinas sa paglunsad ng Martial Law at forty, Never Again. Isang linggo ng pag-alala sa nag-aalab na aktibismo at paglaban para sa tunay na demokrasya kasama ang mga aktibista noon at ngayon. Sinabayan naman ito ng mga musika ng pakikibaka.
I think pinakamahalaga, hindi lang siya isang ritual ng pag-alala, importante na mapahalaga ng kabataan yung mga pagpupunyagi ng mga veterano ng batas militar. Na kung bakit meron tayong demokrasya ngayon, produkto yon ng mahabang pakikibaka ng mga veterano ng batas militar. At kailangan mapahalaga at dapat may pagkilala ang kabataan para sa pamana ng ating mga veterano ng batas militar.
Nakiisa naman ang mga kabataan sa paggunita at ang kanilang panawagan, tuloy ang laban.
Talagang mahalaga yung pagpapahayag natin ng uh, paggunita sa ganitong selebrasyon dahil pinapaalala dito yung mga nangyari ng kasaysayan na hindi pwedeng kalimutan ng ating kabataan.
Kailangan yung mga kabataan naaalala nila parati, no? Even if it can be the darkest years of our history, kailangan maalala nila na maraming buhay ang nasawi, maraming mata ang lumuha, uh, maraming buhay ang nasira uh, because of these darkest years of our history.
Ah, para kasi sa ating mga hindi naman naabutan yung gantong bagay, kailangan kasi ma-remind tayo kung ano yung pinagdaanan ng bansa natin, pinagdaanan ng mga Pilipino. Kasi nga, sabi nila, Filipinos tend to forget. We forgive and then forget. Eh, ang importante dyan, we forgive but we never forget.
Nag-uumapaw ang kanilang pasasalamat sa mga aktibistang lumaban noon para sa demokrasyang tinatamasa natin ngayon. Kaya ang kanilang mensahe sa mga kabataan ngayon?
Isang malaking thank you. Kasi kung wala sila, hindi natin magugunita yung mga ganitong bagay. Hindi natin ma-appreciate yung kalayaan na binigay nila. So, salamat sa lahat ng sacrifice nila. And um, our message to them, hindi natin makakalimutan syempre. At ipagpapatuloy.
Tumatak at patuloy na tatatak ang alaala ng batas militar sa susunod pang mga henerasyon. Ang mga aral na mapupulot sa madilim na mga sandali ng Pilipinas ang siyang magiging gabay natin ngayon upang mas maging mapagmasid at laging nakikialam sa ating gobyerno. Naway ang paggunita natin sa panahon ng batas militar ay magsilbing gabay natin sa pagsulyap sa ating kinabukasan na pinamamahalaanan ng gobyernong tapat sa karapatan ng mamamayan. Para sa Telebisyon ng Bayan, Jules Giang.